Sige, lapit. Ay, alam ko na. Iikutan mo ako, Dyrroth. Wala, oh. Oh, oh, oh. Sige, sunod. Masusunog ka. <laughs> Wala, wala. Takot yan, takot yan. Oh, sige. Ay, siya. Mm. Mm, ano? Patay ka sa akin. Pak! Pak! Nag-isip ni kasama. Nakatipakulo. Ayan mga pre, habang naglo-loading pa naman, shoutout muna tayo. Eto, kasama ko na naman yung aking misis.
Yan, mamalasin ka niyan.
Ngayon, Valir at saka Irithel ang ano, tandem niya yung mga pre. Kita nyo naman yan pre, rank one.
Palpaksak yan.
Rank one pareho mga pre. Dito tayo sa ano, sa expert lane. Eh, abangan na dadatnat dito. Wala, mga teknik birada pagka expert lane. Ito yung mage na pang expert lane pre.
Hindi totoo yan.
Mm, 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 aba. Uy, si, sino ba to? Si,
Si General? Hindi mo kilala si General Motorola?
sino to? Si Brad Brad? <laughs> Wala, lakas. Sino to? Si, ano to?
Ulyanin ka na ba?
Ano, si,
Hindi ka lang matanda, ulyanin ka pa eh.
ano ba si Aladdin? <laughs> Si Aladdin na lakas ah. Yeah. Ah, sige, oo, wala. Hindi ka obra sa mga teknik ko, pre. Baka gusto mong malaman kung ilan ang win rate ko.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Ah, ah, ah. Sige, malapit lang. Malapnos yung ano mo. Sige. Ayun, nandiyan na yung kasama ko lagi. Oh, ano tayo, pre? Delikado eh. Agresibo yung kalaban, min.
Eh, ikaw bakla.
Agresibo, pero tama, ito yung mga pre, ha. Babaogin ko yan, kumag na yan, ha. Babaogin ko yan.
Walang yabang mo ah.
Sige, alam ko nagtatago ka dyan. Ah, nandun sa gitna. Nasa gitna pala, pa, para, parating na, parating na. Bago ka makarating, makakatira pa ako, pre. Oh, pak! Uy, bisit! Uy, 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 aba! Oh, masapol ka nito. Op! Sayang. Yan, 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 sige. Harangan niya, pre. Ah, sige, sige, sige. Ah, patay ang sasalubong dito. Pak! Pak! Pak!
Pak! Pak! Visit, ang lakas.
Parang gusto ko madumi ah.
<laughs> Oh, wala, wala, wala. Sige, mamamatay ka. Sige, papapinilit kumag. Ay, visit, patay ako. Patay nga din siya. Pinilit eh. Ah, sa si ano, si... Porque hindi ka nakakatakas sa kanyang ulti. Ah, sa men. Wala, hindi ka na, wala na, wala na. Alam ko na mga style mo. Ay, nako naman. Ah, sisiraan ka na ba't kung paano ako madali? <laughs> Nadali lang ako kanina. Pero ngayon, no way, my man. No way.
Pa-English-English pa?
<laughs> Ay, nako naman. Oo, oh, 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 sige. Nang malak na siyang balbas mo siya. <laughs> Opak! Oh, patay ka kumag ka. Mamaya siya. Makikita mo yung mga teknikong uh, pang, pang world class.
Wow!
Ay, siya ka. Ay, siya. Oh, asan ka na?
Ako? Bakit?
Oh. Oh. Hmm? Oo, oh, oh. Wala, wala yan. Naku po. Ay, naku naman. Oh, mamamatay ka. Mamamatay ka. Mm, mamamatay ka talaga. Promise. Uy, mm, mamamatay ka talaga. Promise.
Liar! Liar!
Sayang. <laughs> Okay, clear, clear lang muna tayo, pre. Pero nandyan lang yan. Abangan natin yan. Oh, sabi na nga. <laughs> Eh, visit, hala, visit.
Tupa mo sa ulo! Sige!
Nagmatipaklong. Aba, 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 pinilit. Pinilit, mamamatay ka, kumag ka.
Buenas naman!
<laughs> Ay, nako, sinabi ko naman kasi. Sinabi ko naman kasi sa'yo, Brad, Brad. Ay, Brad, Brad, ano ba to si Aladdin? <laughs> Huwag mo lang ipilit yung hindi mo kaya. Ay, naku naman. Pag pinilit mo, lalo ka lang mamamatay kay Valir, sabi ko sa inyo mga pre.
Ulol!
O kaya kaway-kaway sa mga Valir user dyan.
Wrong. Eksperto ko dyan.
Naka naman, naka, nagpa... Uy, patulong pre.
Tulungan kita? Hindi kita matutulungan. Solohin mo yan.
Patulong. Oop, dumating na nga ang kumag. Talagang ayaw iwanan na. Sige. Patigasan na tayo dito. Hmm. Hmm. Babaugin kita. Hindi ka makakadali sa mga kasama ko mamaya. Ano ba tayo? Nandun ba sila lahat? Ah, nandito nga. Ayaw, ayaw iwanan mo kumag na to ah.
Pag ito nakatikim ng kill sa kay Valir talaga lapnos ang lubot nito. Pati putoy-toy. Matutulit ka sa apoy, makukunat ka. Mm! Talaga naman. Ay, nako naman. Siya, hintayin mo pa isa kong item. Ay, siya. Ayaw mo ko tantanan, hindi rin kita tatantanan. O, ano? Ano? Ay, nako naman. Hindi ka over dito sa expert lane. Hindi ka over sa expert lane. Expert Valir to, pre. Ay, siya. Ay, visit mali. <laughs> Ay, nako naman. Ay, nako. Oh, di, sige. Oh, ba, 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 ba. Nag, nagtul, nag, naghanap na ng katulong, pre. Naghanap ng katulong. Oh, sige. Oh, oh. Wala, di mo ko kaya. Wala yan. Oh, oh, oh. Aba. Gusto niya ako cornerin? Gusto niya ako cornerin? Pak! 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 Ala. Ala, di ko naman alam kung may kasama na saan natamaan. <laughs> Oh, sige, sige. Hmm, eh, wala. Takot, takot.
Lalo ikaw!
Uwi muna tayo, pre. Uwi muna tayo. Eh, uwi muna tayo, mga pre. Ano ba yung core namin? Ba't ganun?
Oh, ano, bakit?
Oh, patay si palagi na lang patay yung core natin, ah. Ay, nako. Nagpa-core-core, hindi. Ay, nakatipak lang to si Fredrinn, ah. Yung mga nakakalaban kong Fredrinn, malalakas eh. Ito, feeling, ano eh. Feeling malakas eh.
Siya ka pa eh!
Dapat pagka mag-core ka, dapat ano, marunong ka tumiming, pre.
Hoy, huwag ka makialam, ha?
Hindi yung
Kakawalan mo nga yan para may gustong sabihin, eh.
naka-pili ka lang ng core, ng ano eh. Eto, patay ka nga sa akin. Hindi kita, ay, visit, di kasama. Dumating, visit, sayang. Sapul ka dyan, pak. Wala. Kala ko may tao. Tae lang pala. Sige, sige, sige. Sige, tapusin natin ang gitna. Ya, pa. Iniwanan niya ako. Wasak to. Bumalik na naman si Aladdin.
Eh, dapat lang eh.
Ay, talaga visit na to ah. Ayaw akong tantanan ah. Sige. Ayaw mo akong tantanan? Ayaw mong umuwi?
Ako, ako hindi ako uwi.
Ayaw mo umuwi? Hmm, ayaw mo umuwi? Ayaw mo umuwi? Sige. Bagsakan o, bagsakan o. O, ano, sabayan o, ano? Mm, mm. O, ano, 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 ano? O, ha? O, o, sige. Ay. Kala mo atrasan kita? No way, pre. <laughs> Wala pa akong inatrasang makukunat.
Walang niya, yabang mo ah.
Ay, nako naman.
Tumigil ka. Pag may gulo, ikaw ang tumatakbo.
Ah, siyempre, tago muna tayo.
O, tamo?
Oh, ano? Aladdin! Sa taas! Sa taas! Huwag ka. Yan, sige. Narinig mo ako, ha? Mm. Mm, sige, oo, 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 oo. Naku, basag na yung ano namin, pre. Mm, puti pa kulong. Hmm, patay ka na, kumag ka. Ewan ko lang pagka nabuhay ka pa, ewan ko na lang. Ay, ewan ko na lang. Ang tagal ng cooldown ko, visit. Visit. <laughs> Puti pa ko na cooldown ko. Dapat baguhin ni Moonton yung ano eh. Uy, kaasar naman ah. Dapat na ako na yung nakadali dun eh. <laughs> Pero okay na rin mga pre. Importante, may ambag ka.
Ikaw, walang ba? Wala kang pakinabang dito eh.
Pero ngayon, nakatikim na siya ng lapnos. <laughs> Nagpapagaling na yun. Sige, lapit. Ay, alam ko na. Iikutan mo ako, Dyrroth. Wala, oh. Oh, oh, oh. Sige, sunod. Masusunog ka. <laughs> Wala, wala. Takot yan, takot yan. Oh, sige. Ay, siya. Mm. Mm, ano? Patay ka sa akin. Pak! Pak! Ay, visit may kasama. Naku, tipakulong. Ang oras na. Ako, last four minutes. Pero sige lang. Pakita natin sa buong mundo, mga pre. Ah, all mid, all mid, all mid.
Solohin mo.
Tintik lang, wala ganti. Yan, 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 yan. Sige, sige. Pwesto natin yan. Ay, alam na. Alam na. Ito na sinasabi ko, pre. Ito na sinasabi ko. Tingnan niyo siya, no? Si misis ko, si Irithel, oh, nagwala. Oh. <laughs> Ala, triple K, baka mamamanyak niya mamaya. Ala, ala, ubos sila.
Mabagsik pala yan si parang Hitler.
<laughs>
Oo.
Nasabi ko sa inyo, mga pre, oh. Ay, nako, sabi ko sa inyo.
Dami mong daldal naman, sige na!
Oh, di ba? Oh. Ganon yun. Ay, nako. Brawl style ang ano niyan eh. Bakbakan kung bakbakan. Hindi na yung pag... Yung paambos-ambos, hindi isip na paambos-ambos na yun. Hmm, guys, sayang, nahuli ako. <laughs> Ah, wala na to mga pre.
Wala pa.
Sure ball na to ah. Eh, wala na, wala nang... Uh, tapusin na! Ay, nako naman mga pre. Ah, ganyang birada mga pre.
Pagmerienda nga.
O, di ba? Yan ang Valir na expert lane.
Sige na, ang tagal mo eh.
<laughs> Pero walastik na kalid yun. Sakto-sakto yung ano. Ah, Raging Tyrant mga pre.
Hindi yata ako makapaniwala.
Oh, kita mo? Oh, M V P si Missus Pre.
Yung sa'yo.
Oh, ganun talaga. <laughs> Ang bilis na tunaw eh. Ay, nako, kawawa. Oh, sabi ko sa'yo, kabahan na kayo. <laughs>